Sa tahimik at magandang bayan ng Pine Hill, isang malagim na trahedya ang nangyari kay Jennifer Johnson, ang nagdulot ng pagkabigla sa buong komunidad. Ang tila payapang magkakapitbahaying pamayanan ay nagimbal sa isang krimen ng pagnanasa at pagtataksil na naglantad ng madilim na lihim sa likod ng mukhang perpektong buhay. Ang buhay ng dalawang mag-asawa, sina Daniel at Linda Garner at Mark at Jennifer Johnson, ay nag-ugnay sa paraang hahantong sa pagkahumaling, panlilinlang at sa huli, pagpatay.
Krimen X-Files.
Si Daniel Garner ay isang ginagalang na arkitekto, kilala sa kanyang kaakit-akit na personalidad at tila perpektong pagsasama sa kanyang asawang si Linda, isang dedikadong guro. Si Mark Johnson, isang matagumpay na financial advisor, at ang kanyang asawang si Jennifer ay pinakamalapit na kaibigan ng mag-asawang Garner. Ang dalawang mag-asawa ay hindi lamang nagbabahagi ng mga simpleng salo-salo at bakasyon tuwing weekend. Sila rin ay sangkot sa isang kasunduang pagpapalitan ng asawa o wife swapping, na sa simula ay nagbigay ng kasabikan at bago sa kanilang buhay. Ngunit sa likod ng kakaibang pamumuhay na ito, may mga mapanganib na damdamin na unti-unting sumisiklab. Ang pagkahumaling ni Daniel kay Jennifer ay unti-unting naging matindi, isang bagay na batid ni Linda, ang kanyang asawa. Nang maramdaman ni Jennifer ang tindi ng damdamin ni Daniel, nagpasya siyang tapusin ang kasunduan. Hindi niya alam ang nakakamatay na kahihinatnan ng kanyang desisyon. 10 taon nang kasal sina Daniel at Linda at mula sa pananaw ng iba, ang kanilang pagsasama ay mukhang matatag at masaya. Si Daniel ay isang matagumpay na arkitekto, kilala sa kanyang makabagong disenyo at karismatikong personalidad. Si Linda, isang guro sa ikatlong baitang, ay mahal ng kanyang mga estudyante at iginagalang ng kanyang mga kasamahan. Nakatira sila sa isang magandang bahay sa Maple Street na papalibutan ng maayos na hardin na pinagmamalaki ni Linda. Lumipat sina Mark at Jennifer Johnson sa Pine Hill 5 taon na ang nakalipas at agad naging malapit na kaibigan ng mga Garner. Si Mark, bilang isang financial advisor, ay palabiro at laging buhay ng kasiyahan. Si Jennifer, na may pambihirang ganda at kaakit-akit na personalidad, ay pinagigiliwan ng lahat. Ang pagdating ng mga Johnson ay nagdala ng bagong dinamismo sa kapitbahayan at ang kanilang pagkakaibigan sa mga Garner ay lalong umusbong dahil sa magkatulad na interes at respeto. Ang idea ng wife swapping ay unang lumabas sa isang hapunan sa bahay ng mga Garner.
Dahil sa alak at di pangkaraniwang tapang, napunta ang usapan sa bukas na relasyon. Sa ikinagulat ng lahat, ang idea ay sinalubong ng kuryosidad imbis na pagkabigla. Sa mga sumunod na linggo, mas seryoso na itong napag-usapan at lahat ng panig ay nagtakda ng mga hangganan at patakaran para mapanatili ang kanilang pangunahing relasyon. Ang unang karanasan ay medyo awkward, nagpalit sila ng kapareha, sina Daniel at Jennifer at sina Mark at Linda. Ito ay isang nakakatril ngunit nakakanerbiyos na karanasan, nag-iwan sa kanila ng pananabik para sa higit pa. Ang sinimulan bilang isang paminsang eksperimentong sexual ay naging regular na bahagi ng kanilang buhay na nagdagdag ng apoy sa kanilang mga pagsasama. Parehong tila mas masaya at mas konektado ang dalawang mag-asawa. Nagpapatuloy sila sa kanilang mga social activities, madalas magdaos ng party at magbakasyon na magkasama. Mahigpit nilang iniingatan ang lihim, tanging napag-uusapan lamang sa loob ng kanilang mga tahanan o sa pribadong pagtitipon. Ngunit habang lumilipas ang mga buwan, may mga pagbabago lalo na kay Daniel. Lumilitaw ang kanyang labis na interes kay Jennifer. Madalas naghahanap ng paraan para makasama itong mag-isa. Unti-unting napansin ni Linda ang pagkahumaling ni Daniel, ngunit pinili niyang ipagsawalang bahala, umaasang lilipas din ito. Si Mark naman tila walang kamalay-malay sa lumalalang tensyon. Lingid sa lahat, ang pagkahumaling ni Daniel kay Jennifer ay naging mas malalim at nakakaalarma. Patuloy niya itong iniisip, inuulit-ulit sa isipan ang kanilang mga karanasan at nananabik pa para sa higit pa. Ang dating simpleng pagkikipagsapalaran ay naging obsesyon na hahantong sa trahedya. Patuloy na iniisip ni Daniel si Jennifer, inuulit-ulit sa kanyang isip ang kanilang mga tagpo at masidhing nananabik na makasama siyang mag-isa. Ang dating walang malisyang kasunduan na magdudulot ng kapahamakan sa lahat ng sangkot. Ang pagkahumaling ni Daniel kay Jennifer ay hindi na basta kasabikan lamang. Ito ay naging isang kumpletong pagkabaliw. Lagi niya itong naiisip, maging sa gitna ng mga pulong sa trabaho o hapunang pampamilya. Ang dating mahal niya ang arkitektura ay naisantabi, natabunan ng kanyang labis na pagnanasa kay Jennifer. Sinimulan niyang hanapan ng dahilan para mapalapit dito. Nag-aalok ng tulong sa mga gawain na dapat si Mark ang gumagawa o madalas nag-iimbita sa mag-asawang Johnson sa kanilang bahay. Napansin ni Linda ang pagbabagong ito. Noong una, inisip niyang bahagi lang ito ng kanilang kasunduan, ngunit di nagtagal ay napagtanto niyang lumalampas na ito sa usapan. Naging iritable si Daniel kapag hindi nila kasama ang mga Johnson. Madalas ding mapunta ang usapan sa mga bagay tungkol kay Jennifer, ang mga gusto at ayaw nito, pati ang mga maliliit na gawi.
Isang gabi, matapos ang isang hapunan, hinarap ni Linda si Daniel. Ipinagtanggol ni Daniel ang sarili. Tinawag na selos lang ang nararamdaman ni Linda. Ayaw guluhin ni Linda ang balanse ng kanilang relasyon, kaya nanahimik na lamang siya. Ngunit mas binantayan niya si Daniel. Lalong lumala ang kanyang hinala nang makita niya nakatitig ito kay Jennifer tuwing may pagtitipon, tila sobra ang titig. Naramdaman na rin ni Jennifer ang kakaibang pag-uugali ni Daniel. Noong una, medyo natutuwa pa siya sa atensyon. Pero di nagtagal, naging nakakailang na ito. Ang mga haplos ni Daniel ay nagiging pagmamay-ari. Ang mga salita ay nagiging labis na malapit. Sinabi niya ito kay Mark, ngunit binaliwala lang ito ng asawa. Iniisip na likas lang na mas expressive si Daniel. Dito nagsimula makaramdam si Jennifer ng pagkakahiwalay at pangamba. Ang sukdulan ay dumating sa isang bakasyong pinlano nila sa isang cabin malapit sa lawa. Dapat sana ito'y paraan para muling magbanding, ngunit mas lalong naipakita ang pagkahumaling ni Daniel. Ipinilit niyang maglakad-lakad silang dalawa lang sa lawa. Iniiwan nila sina Mark at Linda. Ramdam ng lahat ang tensyon. Nang gabing iyon, habang nakaupo sila sa tabi ng apoy, nagsalita si Daniel ng isang bagay na lampas sa hangganan. Iminungkahi niyang iwanan ang lahat at magsimula ng bagong buhay silang dalawa. Nabigla si Jennifer at agad umalis para matulog. Narinig ni Linda ang usapan at agad kinumpronta si Daniel. Nagmakaawa ito at itinanggi ang sobrang damdamin, ngunit alam ni Linda ang totoo. Nadurog siya sa katotohanan, unti-unting nawawala ang asawa sa kanya. Mahal pa rin niya si Daniel, pero ramdam niyang ang obsesyon nito kay Jennifer ay sisira sa kanilang pagsasama at pagkakaibigan. Sa kabila ng pagsisikap niyang awatin si Daniel, lalo lang itong naging mapanganib. Sinimulan niyang sundan si Jennifer, lumalabas sa kanyang yoga classes at minsan pa'y biglang pumupunta sa pinagtatrabahuan nito. Mula sa pagkailang nauwi sa takot si Jennifer. Sinabi niya ito sa isang matalik na kaibigan na nagpayong layuan si Daniel ng tuluyan. Nagpasya si Jennifer na tapusin ang kanilang kasunduan. Umaasang manunumbalik sa katinuan si Daniel. Ngunit isang gabi habang wala si Mark, biglang sumulpot si Daniel sa bahay ng Johnson. Nagulat si Jennifer ngunit pinapasok ito para maiwasan ang iskandalo. Doon ipinahayag ni Daniel ang kanyang damdamin, pinag-uusapan ang isang kinabukasang sila lang dalawa. Nang tumindi ang pananalita ni Daniel, napuno si Jennifer at mariing sinabi na tapos na ang lahat at kailangan nitong igalang ang kanyang kasal at mga hangganan.
Umalis si Daniel ngunit simula noon, lalo siyang naging mapanganib. Paulit-ulit na sumusulpot si Daniel, nagpapadala ng mensaheng puno ng pag-ibig at sinusundan si Jennifer kahit saan. Natakot si Jennifer at nagpasyang mag-usap sila sa isang parke para tuluyan nang matapos ang lahat. Doon muling iginiit ni Jennifer na tapos na ang lahat. Ngunit hindi ito matanggap ni Daniel. Ang pagtanggi ni Jennifer ay naramdaman niyang pagtataksil. Habang tumitindi ang sigawan, biglang sumulpot si Linda mula sa dilim. Sinundan niya ang asawa dahil sa takot. Nang makita ni Daniel si Linda, tila natauhan siya. Umalis si Jennifer, iniwan ang mag-asawa. Sinubukan ni Linda na pakalmahin si Daniel, sinasabing aayusin nila ang lahat. Ngunit sa loob niya, alam niyang hindi na maibabalik ang dati. Ang sumunod na mga araw ay mas nagdulot ng panganib. Huminto si Daniel sa trabaho, lumubog sa depresyon at lumalim ang kanyang galit. Hanggang isang gabi, nagpasyang tapusin na niya ang lahat. Kung hindi niya makakamtan si Jennifer, wala na ring makakakuha sa kanya. Pinuntahan niya ang bahay ng Johnson habang wala si Mark. Pinasok ito at doon sa kwartong mahimbing na natutulog si Jennifer, pinatay niya ito sa pamamagitan ng saksak sa dibdib. Pagkatapos ng krimen, umuwi si Daniel na duguan at tuliro. Doon sinalubong siya ni Linda. Sa halip na isuko ang asawa, tinulungan niya itong magtago ng ebidensya. Sinunog ang mga damit, itinapon ang patalim at gumawa ng alibay. Sa loob ng ilang linggo, nakalusot sila sa investigasyon. Ngunit nagsimulang mabuo ang mga hinala. Natuklasan ng mga pulis ang mga text message ni Daniel kay Jennifer. Mga mensaheng puno ng pagkahumaling. May nakakita rin sa kotse ni Daniel malapit sa bahay ng Johnson noong gabing iyon. Nang isagawa ang paghahalughog sa bahay ng Garner, natagpuan ang mga bakas ng dugo at sinunog na ebidensya. Doon bumagsak ang lahat. Nahuli si Daniel at umamin sa pagpatay. Sa pag-amin niya, isinangkot din si Linda sa pagtatakip. Nahaharap si Daniel sa habang buhay na pagkakulong at si Linda dahil sa pagsuporta at obstruction of justice ay nahatulan ng 15 taon na pagkakakulong. Samantala si Mark naiwan na basag ang puso, naghahanap ng hustisya para sa kanyang asawang si Jennifer. Ang masalimuot na kwentong ito ay nagpapakita kung paano ang isang mapanganib na pagnanasa ay maaaring magdulot ng pagkawasak, hindi lamang ng dalawang pamilya kundi ng buong komunidad.
Maraming salamat po sa iyong panonood at kung nagustuhan mo ang aming video ay kung maaari ay paki-like ang video na ito dahil malaking tulong ito sa aming mga content creator. Maraming salamat po.